Ayan. Babalag na tayo.
Okay.
Oh. Balag tayo. Ayan, bago pala helmet niya, sir. Sir, ay bago helmet, oh.
L S.
Wow. Gusto. Maganda sir yung ano, Ibo. Sikat Ibo, no? Grabe, nagasgas agad, oh.
Wala, ayan, tubig lang yun.
Ay pala kami kami dito, eh. Kasi sir, hindi na ako nakakapunta sa ano natin, eh. Busy.
Tubig ako doon.
Ha? Oo. Doon sa bahay?
Ah, pwede, pwede doon, oh.
Oo, oo, pwede.
Pwede doon si, ano, doon sa, ano.
Oo, pwede doon. Ayan, padami ng padami kami. Oh. Kami. Sa charity kami. Sa Molino. Hirap naman tumawid. Bili muna tayo ng mga kain. Kano to? Ha? Kunti lang. <laughs> Ayan. Matamis? Yung walang buto? Ah, seedless. Oo, walang buto. Ayan. Nagbablog kasi ako eh. Kaya kailangan kong bumili. Ayan, tama na yan. sixty-two. Oh. Ayan, konti pa lang kami. Mga kamanoy. Ayan pa lang kami, oh. Oh. Konti pa lang.
Baka magkalat dito ako.
sixty na lang. Ayan, may tawad pa ako. sixty na lang. Ayan, nag-aagawan pa sila ng kiluhan. Nag-aagawan sila ng kiluhan. O yan. O yun ba? <laughs>
Eh, kirap to, forty Chris. Sa'yo na muna to.
Oh, yan. <laughs>
Wala kang barya. Puro isang daan to. twenty.
O yan. Susukli pa ko ng isang daan. Isang daan lang pera ko.
twenty, maaga pa eh. Wala pang ginawa.
O yan. Swerte ito.
twenty, pero
Oo. Mapapanood niyo ako sa vlog ha. Manoy T V.
Thank you, thank you.
Thank you.
Sir.
Yan ba? Makakalimutan ko pa yung binili ko. <laughs> Ay, ano? Dagdagan ko na kaya ito kasi nakakaya mo sa mga tropa ko. Sige, dagdagan.
Ah, oo. Gawin mo na isang daan.
Oo. Gawin na isang daan, isang daan na. Yan. Isang daan. Nakakangalay pala. Cellphone lang kasi hawak ko eh. Nakakangalay. Grabe. Ayan. May dagdag pa ako. Ayan oh. Ibang klase pala yung dagdag dito. May bawas. Okay na.
one hundred.
Okay. Pasensya na. <laughs> Salamat. Yan, tawid muna tayo. Hirap, wala pang handle. Cellphone lang hawak ko, nakakangalay. Yan. Pagwa-vlog tayo. Manoy T V, Manoy T V. Ayan, aming presidente. Ayan.
Tama ba?
Oh, Manoy T V. Eh, sige, Manoy, ayun oh, Manoy oh. Oh. Ayan mga aking uh, grupo, hybrid. Mamaya mapapanood nyo na yung hybrid. Magcha-charge po kami sa Molino. Molino, Molino kami magcha-charge. Sana noon pa, naka-plan na, no? Ay, simula pa lang, medyo nangangapa pa ako. Hindi ko pa alam. Saka nakakangalay. Nakakangalay sa braso, wala pang hawakan. Ah, hirap na pala kami. So, mga kamanoy, hirap na kami. Yung mga kasama namin, magpapahinga lang kami sa Molino. Ayan. Ayan. Ito na muna magtatapos ang aking vlog. Bye-bye. Ayan, alis na po kami. Hirap na kami. Ah, uh, ayun mga kasama ko. Tagal na po kami nagbabiyahe. Ito.
Charity. Kung natin natin yung mga natin. Yan mga kamanoy. Pero ngayon, medyo hindi ko alam kung marami kami. Kasi kagabi, di ako nakarating na itim na tayo. Ayan. Yan, mga tropa ko. Hindi lang kami. Pero baka sa Molino na kami magpapakita. Pasensya na kayo mga kamanoy, hindi nyo ako makikita gawa ng yung cellphone ko nakakabit sa helmet ko. Ginawan ko lang ng paraan. Kaya kami kami. Kami kami. Katunayan nga. Hindi na lang hindi ko nakarating. Kaya nakarating ko. Hindi ko sana pasyalan yung vlogger sa saan ba yun? Batangas ba yun? Di ba? Hindi ko alam. Vlogger. Vlogger. Yan, so, parang kami. Kasi mamaya marami kami. Kasi, hindi na nabakad na. Hindi na nila, mga bagong tumuto, wala kaming tubig, dami tubig. Wala pala, dumi, oh. Oh, grabe. Hindi na hindi na na.
Pero mamaya ako na lilipat. Yan. Medyo ano namin kasi. Yan, nag-ingat ka. Hirap sa akin. Yung mga aking grupo na nag-vlog ako. Hindi ako nagpaalam kasi yung nag-vlog ako. Kasi maintindihan naman sila. Pero huwag nyo gagayahin kasi hindi tayo. Yan. Ako yan lang ako para makita sila sa camera. Mga Ka'Manoys, huwag nyo lang kalimutan yung subscribe sa aking channel. Manoy T V. Saka nandito ito yung mga kasama namin sa Molino Jollibee. Molino Jollibee. Yun pala ako, oh. Wow. Oh. Here sa salamin, Jollibee. Oh, yun oh. Ba. Ah, madami kami dito. Nandiyan na ba sila? Wala pa sila. Yan.
Hindi pa lang kami, wala pa yung iba. Yan. Kablog. Nakakamera sila lahat. Ayan. Nagbablog po. Wala pa sila, kami-kami pa lang din. Umalis kami doon sa Las Piñas. Ano ba ito? Nakakabulol. Dito kami sa Molino. Molino Jollibee. Ayan mga aking mga kasama. Ayan yung aming presidente. Ayan. So, halos magkapalapit na kami ng bahay namin. Ayan. Magpapark na ako dito. Siguro. Yan.
Pagka may nangyari sa motor mo, walang tanungan, ha? Ilang, ilang, ilang.
Dito kami mag, uh, dito kami mag-aantay.
Sige po. Gusto nila pogi sila eh. Diyan kayo.
<laughs> Ayan, sir. <laughs> Sir, nagbablog ako, nagbablog. Hi ka, sir, hi. Nagbablog, hi, hi.
Sige, pasukin nyo na.
Maya-maya na ako magpa-park.
Diyan, huwag kang magulo.
Ayan. Sige, magpa-park na ako. Ano, magpa-park na ba ako? O mag-iikot muna ako? Namimiss ko na kasi magbiyahe. Sa totoo lang, ngayon uli ako nakapagbiyahe. Maghahanap ako ng ano, maghahanap lang ako ng aking, mag-iikot lang ako dito. Ikot-ikot lang ako dito. Gusto ko lang makakita ng pwede nating matulungan. Kasi kami magcha-charity. Gusto ko rin tumulong din ng sarili ko lang. Pasensya na kayo mga guys. Ayan. Wala tayong makita. Dito ako sa... Iniwan ko muna yung mga kasama ko. Dito ako sa R F C Molino.
Molino R F C. <laughs> Balikan ko na sila doon, baka magalit sila. Dito na yan. Yan, ito. Saglit lang. Wala akong nahanap. Gusto ko sanang, sanang balik na ako doon sa mga kasama ko, hybrid. Ayun, natatanaw ko sila. Andun din sila sa Jollibee. Hindi na ako lalayo kasi baka <laughs> iwanan ako nila. Sa tingin ko nagche-checkpoint sila doon. Ay, hindi na. Doon ako sa mga kasama ko. Eh, sir, oh. Nakakamera pa. <laughs> Eh, sir. Oh.
Hello. Good morning.
Si paring Ray. Papart muna ako. Si pasaway na ako dito eh. Dito para baka dumating pa yung marami.
Ah, sakay ka sir ng Saint Dominic. Hello, hello daw, hello, hello. Saint Dominic. Go ahead, hello, hello, go ahead. Problema nito, baka mamaya maalala pala delivery yun. Kasi kakulay.
Oo, kakulay. Baka sabihin nila nagdi-deliver ako. Ayan.
Ay, wag kakulay!
Ang hirap naman pala ng ganito. Mahirap pala ng ganito. Dala-dala mo yung helmet. <laughs> Oh, ayan. Para makita naman ako. Sus, grabe to. Ang hirap pala. Molino Jollibee. Oh. Ayan. Ayan, kunti pa lang kami. Oh, ayan. Ayan ang aming presidente. So, Sir Bong.
Shout out sa inyo lahat. Good morning.
Oh. Ayan. Grabe. Hmm. Yeah, grabe na. Umuulan na.
Wala na kami dito, inuwala.
Oh, inuulan na.
Kasi, inuwala na kami.
Oo. Inuulan na kami.
Parang hindi yata maganda dating ninyo ah. Parang hindi yata maganda dating ninyo.
Ah, umuulan na.
Umuulan na. Yan. Umuulan na. Kakalasin ko na tong camera ko. Bye-bye muna. Bye-bye muna. Yan, bye-bye.